Sige tayo. Lakad tayo. Okay, tingin ng ginigid. Tinginan. Ay.
Galit ka man.
Daming guard, oh. Naman tayo. Huwag mo na hayaang lumapit sila.
Oo. Pag, pag halimbawa daw dito, wag.
Ang ano dito sir, sekreto, set by set tayo. So, ako muna, tapos palitan tayo.
Oo.
Okay.
Tapos wag niyo na kami kakausapin.
Mm.
Para ano, sabihin mo na instruction mo na agad dito.
Gets. Dito.
Ewan vlog na.